Hello guys! Welcome back again sa ating panibagong video. Sa video na ito ay sasabihin ko na sa inyo na natanggap ko na ang aking five hundred thousand na papremyo mula doon sa Maybe This Time Challenge. Alright. So, hmm, marami na namang lalaki ang mata dahil nga sa natanggap ko na tumataginting na five hundred thousand peso, peso, ses, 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 ses. Oh, di ba? Ang sinasabi ko lang kasi sa inyo, uh, huwag tayong puro seryoso sa buhay. Hindi naman masama ang magsaya basta lang dyan sa magandang mga kasayahan, hindi doon sa masamang mga gawain, alright? So, hindi naman po lah- sa lahat ng pagkakataon eh may mga swerteng dumadating sa atin. Meron din ng mga malas, kasi ang malas guys, bumubuntot-buntot talaga yan sa atin. Parang kambal na nga sa atin, sa mga tao ang malas. Pero syempre, wag pa, wag pa rin natin, hindi niyo man ako nakikitang nagdadasal, pero sa isip ko, nagdadasal ako. Kasi hindi naman ako yung material, yung ano, pakitang tao. O, diba? Iba kasi ako magdasal, yung taimtim talaga, yung walang, walang makakarinig, ako lang. Char. <laughs> So, ayun na nga, uh, uh, nagawa, nagawa yung challenge nung last month. And then, uh, na-announce yung winners noong September seven at pagdating ng September eight, na-receive natin ang ating five hundred thousand peso peso ses. Oh, di ba? Sa mga nagme-message, sa mga nagsasabi na pabalato, ay pinaghirapan ko yun. Ang laking halaga nun. Pinaghirapan ko yun. Nauminat-inat ang aking kaugatan. Sorry, pero sa pagkakataon na ito, magdadamot muna tayo. Kasi wala tayong luag. Lagi na lang si masikip. Hindi naman masama ang mamigay, pero ang masama yung wala kang maibigay. <laughs> O, di ba? Yan bang gusto mo naman talaga mamigay? Sino ba naman kasi hindi gusto ang mamigay? Kasi alam nyo guys, pag namimigay tayo, parang masarap sa pakiramdam, paparam-pam-pam. Pero pag wala ka namang pambigay, huwag mo nang pilitin. Huwag mo nang, huwag mo nang gawin na mangutang ka pa para may maibigay ka. No, don't do it. Ay, English yun. Binarusahan. Binasurahan ko yun. Pinaghirapan ko din yun. So, ayun na nga, ah, ipapakita ko sa inyo ang resibo na pinasa na sa akin ang aking five hundred thousand na winnings. Kaya thank you so much sa nagbigay at more challenge pa kasi I'm ready to accept your challenge. Ay, English na pod. So ito guys, yung aking, uh, i-flex ko na ang aking resibo. O, di ba? Ito yung five hundred thousand ko. <laughs> Ayan yung five hundred thousand ko. It's a prank. <laughs> Ang dami talaga naniwala na five hundred thousand. Eh naman kayo, oy, hindi naman ako sumali sa Wowowin. Hindi naman ako nanalo sa Lotto para magkaroon ako ng five hundred thousand. Ay nako, pero maraming salamat. Thank you very big sa aking na-receive. O di ba? Uh, hindi ko alam kung deserve ba, deserve ba ako, pero na, nabigyan ako ng pagkakataon eh. Pero ayun, maraming maraming salamat kasi masaya talaga ako kahit kahit nawala yung premyo, basta napansin ako, ay nako, big na talaga, big big happiness na talaga yan sa akin. So ayun lang, nabudol ba kayo sa five hundred thousand ko? So ito na oh, ayan talaga, yan, yon, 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 yon. <laughs> Bye.